Large talaga mga kasipag. Okay, isang mapagpalang umaga mga kasipag. Siyempre, panibagong araw, panibagong adventure na naman ang gagawin natin. Panghuli uli ng kugita mga kasipag. Ayun, kakababa lang lahat sa mother boat. Sana makahuli kami ngayong umaga. Kahapon ay nabiyayaan tayo ng 8 piraso mga kasipag. Isang large at saka 4 na medium. And the rest ay puro small mga kasipag. So ngayon sana ay makahuli tayo uli. Para naman sulit yung dayo mga kasipag sa araw na to. Okay, unang area. Pangalawang araw namin ngayon tayo mga kasipag. Okay, post ko muna yung camera mga kasipag. Fast forward tayo mamaya kung may hahabol na kugita. Update ko lang kayo. Yun, may humabol mga kasipag. Hawakin natin to. <laughs> Medium size. Ito mga kasipag. Grabe. Salamat, wala pang 1 minute mga kasipag nung nag-post tayo ng ating kamera. At yun, may nakita kong humabol. Wow. Oh, fresh catch ngayong umaga. Medium size mga kasipag. Napakalikot nyo. Blessing, magang maaga. Unang huli mga kasipag, medium size.
Yun. May nakita akong medium na naman, mga kasipag. Uhuy. Medium talaga. Ow. Uy. Large pa yata mga kasipag. Ay, yakap na. Maagang large ito. Large talaga mga kasipag. Grabe. Oh, nabiyayaan tayo na naman. Biyayang sapat mga kasipag. Thank you Lord. Large size. Yun. May humabol. Medium size. Medium size mga kasipag. Maagang blessing. Napakaganda ng katikati ko ngayon. Ito ang habulin mga kasipag. Oh. Style isda-isda. Style isda-isda ang forma ng habulin ngayon na trap mga kasipag. Okay, good. Okay, medium size. Yun, may sumunod mga kasipag. Ayos, medium to. Medium size. Thank you Lord, kanina ka pa. Isang oras na halos. Oh, medium size mga kasipag. Uy, nagagat. Thank you Lord.
Tiyaga-tiyaga talagang puhunan dito sa panghuhuli ng kugita mga kasipag. Tagal kasi ng malalayo kasi yung ano, yung area kung saan sila mga kasipag. Ayos. Thank you Lord. Blessing na naman.